Akong buhatan ni karon, mga ka-idol, og tutorial, mga ka-idol. Sa di pa ta matug CapCut, mga ka-idol, no, nara ko shout out, no. Shout out nimo diha, Paul G Pilias, shout out nimo diha, idol. So adto na tas CapCut. Tara. Atong pangitaw ng CapCut, mga ka-idol. CapCut diara. CapCut Tusuka. Inig-abot diri, mga ka-idol, new project, mga ka-idol, Tusuka. Nigkaabot diri, mga ka-idol, sa atong video nga gihimo diri atong pangitaon di ara, mga ka-idol, tusuka ang video. Add one, mga ka-idol. Inig-abot diri, mga ka-idol, kamo mag igo, mga ka-idol, kung pila ka minuto ang inyong himuon nga video, mga ka-idol. So diri, mga ka-idol, magputol ta diri, mga ka-idol, mag-split ta diri, mga ka-idol. Atong timingan, mga ka-idol, kanang niglihok siya sa iyang tiil ba, kanang nagkulo ba kana. Diha ta mag-split, mga ka-idol, diri. Tusuka, mga ka-idol. Ni kaputi, mga ka-idol, split. Kanang first clip, delete. O karon, mga ka-idol, kani atong first clip, mga ka-idol, kana nagkulob to ba? Kana bang murag naglangoy-langoy ta ba? Nga way tubig. <laughs> So adto ta second clip, mga ka-idol. Ug diri, mga ka-idol, magputol ta, mga ka-idol. Kanang inighunong siyang tiil, mga ka-idol, split ta, mga ka-idol, mag-split ta. Ang kanang nag-highlight, mga ka-idol, kanang puti, mga ka-idol. So mo na itong second clip. Ug diri, mga ka-idol, mag-split na pud ta sa second clip. Kana split, mga ka-idol. Ang unang clip, delete, mga ka-idol. Ang second clip, mga ka-idol, tusuka. Ini kaputi, mga ka-idol, at ato na siyang overlay, mga ka-idol. Ato pangitan si overlay. Overlay, overlay. Di ara, tusuka. Inighagbong, mga ka-idol, i-drag pa dong ito tumoy, mga ka-idol, ito pong sa usa ka video. Na tupong na, mga ka-idol, tusuka aron puti. Atong pangitaon si mas, mga ka-idol, mas. Atong imas, mga ka-idol. Tusuka ang mas. Atong tusukon ang horizontal, mga ka-idol. Ug karon, mga ka-idol, na ay yellow line diha, mga ka-idol, ato na siyang lihokon, mga ka-idol. Ato na siyang lisuon, mga ka-idol. Ato iplastar ba? Ingana ba ka? So ato na siyang i-timing timing, mga ka-idol, kung asa siya plastar. Kana, mga ka-idol, plastar na. So ato pangitaon si adjust, mga ka-idol. Pwede ra, mga ka-idol, tusuka. 5 na ako mga ka-idol para ang bagis niya, mga ka-idol, linya sa para ang linya sa horizontal, mga ka-idol, di siya klaro, mga ka-idol, no. Unta, mga ka-idol, nga nasundan, paki-follow, like and share na lang, mga ka-idol, para makatulong pud sa mga baguhan ba. Ug kaning sobra diri, mga ka-idol, ato ni siyang putdan, mga ka-idol. Magputol diri, mga ka-idol. Atong tusokon ang first clip, mga ka-idol, para maputi. Ang second clip atong tusokon para maputi. Then split. Ang second clip, delete. Ug ang kanang CapCut, mga ka-idol, ato po na siyang i-delete, mga ka-idol, kay wala man nilabot kay bawal man na. Atong pangitaw ng aspect ratio, mga ka-idol, kay pang release man siya. 9.16. Pwede na export, mga ka-idol.